Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kakaibang pakiramdam na sigurado akong nararanasan din ninyo kapag malamig ang panahon, yung biglang kailangang umihi. Nakakainis minsan, di ba? Lalo na kung nasa labas tayo or bagong upo pa lang, tapos biglang mararamdaman natin ang urge. Maraming nagtatanong kung bakit nga ba ganito ang nangyayari kapag lumalamig ang paligid. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang mga dahilan, mga posibleng solusyon, kung may mga herbal remedies na pwedeng makatulong, at iba pang practical na tips para maging mas komportable sa malamig na panahon. Bakit nga ba naihi kapag malamig? Kapag malamig ang panahon, ang ating katawan ay dumadaan sa tinatawag na cold-induced diuresis. Ito ay may kinalaman sa natural na paraan ng ating katawan para protektahan ang sarili mula sa lamig. Diuresis ay isang proseso kung saan ang katawan ay naglalabas ng mas maraming tubig sa pamamagitan ng ihi bilang paraan ng pagpapababa ng blood pressure. Ganito ang nangyayari. Number 1, pagkipot ng blood vessels, vasoconstriction. Kapag malamig, ang mga ugat sa ating kamay, paa, at iba pang extremities ay kumikipot. Ginagawa ito ng katawan para mailapit ang dugo sa mga vital organs gaya ng puso at utak na mahalaga sa pag-regulate ng temperatura sa loob ng katawan. Sa ganitong paraan, natutulungan tayo ng ating katawan na manatiling mainit sa malamig na paligid. Ang pagkipot na ito ang nagiging sanhi ng pagtaas ng blood pressure. Number 2, pagtaas ng blood pressure. Dahil kumikipot ang mga ugat, mas bumababa ang daloy ng dugo papunta sa mga kamay at paa. Ang resulta, tumataas ang blood pressure sa loob ng katawan dahil mas kaunti ang espasyo para sa dugo na dumaloy. Ito ang nagiging trigger para kailanganin ng katawan na mag-adjust. Number 3, pag-react ng kidneys o bato.
Upang mapanatiling normal ang blood pressure, kinakailangan ng katawan na bawasan ang dami ng dugo. Dito pumapasok ang kidneys o bato na responsible sa pagtatanggal ng sobrang tubig at asin sa dugo sa pamamagitan ng pag-produce ng ihi. Kapag tumaas ang blood pressure, nagiging aktibo ang mga kidney para alisin ang tubig, kaya tayo biglang naiihi. Bakit mahalaga ang cold-induced diuresis? Ang proseso ng cold-induced diuresis ay mahalaga dahil ito ang paraan ng katawan natin para maiwasan ang sobrang pagtaas ng blood pressure, lalo na kapag malamig ang paligid. Sa halip na magkaroon tayo ng strain sa ating mga ugat at puso, ang katawan ay nag-a-adjust sa pamamagitan ng pag-ihi para mabawasan ang blood volume. Kaya, kahit na nakakainis minsan ang madalas na pag-ihi, ito pala ay isang proteksyon para sa ating kalusugan. Mga karaniwang maling akala. Maling akala number 1. Hindi normal ang madalas na pag-ihi sa lamig. Ang katotohanan, normal ito. Isa itong automatic response ng katawan para manatiling balanse ang ating blood pressure. Maling akala number 2, ang madalas na pag-ihi sa lamig ay senyales ng sakit. Ang katotohanan, maliban na lang kung may kasamang ibang sintomas tulad ng pananakit, fever, o difficulty sa pag-ihi, hindi ito sakit, kundi natural na response ng katawan. Mga solusyon para maiwasan ang madalas na pag-ihi sa malamig na panahon. Kung gusto mong mabawasan ang urge na umihi kapag malamig, narito ang ilang simpleng hakbang na pwede mong gawin. Number 1. Magbihis ng maayos. Layering. Ang paggamit ng tamang damit ay nakakatulong para mapanatiling mainit ang katawan at maiwasan ang sobrang lamig. Mag-layer ng damit para sa katawan, magsuot ng bonnet o sombrero para sa ulo, gloves para sa kamay, at makapal na medyas para sa paa. Ang pagkakaroon ng proteksyon sa mga extremities ay makakatulong na mapanatili ang balance ng temperatura at maiwasan ang pagkahigpit ng mga ugat. Number 2. Uminom ng tamang dami ng tubig. Balansehin ang pag-inom ng tubig bago lumabas. Huwag sobra-sobra, pero huwag ding masyadong kaunti. Ang tamang dami ng tubig ay makakatulong sa katawan na hindi agad mag-urinate dahil na-overhydrate. Number 3. Iwasan ang pag-inom ng diuretics. Iwasan ang mga inuming may caffeine tulad ng kape at soft drinks bago lumabas sa malamig. Ang caffeine ay isang diuretic na nagpapataas ng urge na umihi. Kung hindi maiiwasan ang kape, limitahan na lang ito at huwag uminom ng marami bago lumabas. Number 4. Kumain ng warming foods. Mga pagkaing tulad ng ginger, cinnamon, at chili peppers ay makakatulong din na magbigay ng init sa katawan at mabawasan ang urge na umihi.
Ang mga ito ay may warming effect na nakakabawas sa epekto ng lamig sa katawan, mga natural na paraan at herbal remedies na makakatulong. Kung gusto mo ng natural o herbal na paraan upang mabawasan ang urge na umihi, narito ang ilang halamang gamot na pwedeng makatulong sa pagbawas ng diuresis o pag-ihi. Number 1. Ginger tea, salabat. Ang ginger o luya ay kilalang nagpapainit ng katawan. Pwedeng uminom ng salabat o ginger tea bago lumabas para makatulong sa pagpapanatili ng init sa katawan. Bukod sa pag-iwas sa madalas na pag-ihi, nakakatulong din ito sa blood circulation at pamparelax sa katawan. Number 2. Peppermint tea. Ang peppermint ay hindi lamang nakaka-relax, ngunit nakakatulong din sa pag-regulate ng urinary system. Uminom ng peppermint tea upang maiwasan ang sobrang lamig sa katawan na maaaring makapagpabawas ng urge na umihi. Number 3, cinnamon tea. Ang cinnamon o kanela ay may warming effect din sa katawan at may mga properties na nakakatulong sa circulation ng dugo. Uminom ng cinnamon tea, lalo na sa umaga, upang makatulong sa pagbawas ng urge na umihi. Number 4, corn silk tea o buhok ng mais tea. Ang corn silk tea ay isang herbal remedy na may diuretic effect din, ngunit sa tamang dami, nakakatulong ito sa pag-regulate ng urinary system. Ipinapayo ito sa mga taong may problema sa pag-ihi at may bladder control issues. Tandaan na huwag sobra-sobra sa pag-inom para hindi maging masyadong diuretic. Paalala sa pagkonsumo ng herbal remedies. Iba-iba ang reaksyon ng bawat katawan sa herbal remedies, kaya't siguraduhin na tama ang dami at hindi sosobra. Mas makakabuti rin na kumonsulta sa doktor, lalo na kung ikaw ay may kondisyon sa kidney o iba pang mga problema sa urinary tract. Tips para maging mas komportable sa lamig. Para mas maging komportable sa malamig na panahon, subukan ang mga sumusunod. Number 1. Gumamit ng heat packs. Maglagay ng heat packs sa mga kamay at paa para mapanatiling mainit ang mga extremities. Number 2. Stretching at paggalaw. Iwasan ang sobrang pag-upo o pagtayo sa lamig. Ang pag-stretch o paglalakad ay makakatulong na mai-circulate ang init sa katawan. Number 3. Magbihis ng maayos sa loob at labas ng bahay. Huwag kalimutang panatilihing mainit ang loob ng bahay at magsuot ng sapat na damit kahit nasa loob ng bahay. Kapag malamig ang panahon at bigla kang naiihi, Yan ay natural na reaksyon ng katawan para mapanatiling balanse ang ating blood pressure at temperatura. Pero may mga magagawa tayo para mabawasan ito. Magsuot ng tamang damit, uminom ng tamang dami ng tubig, iwasan ang caffeine, at subukan ang mga herbal teas gaya ng ginger, peppermint, cinnamon, o corn silk tea. Sana, sa mga simpleng tips na ito, mas maging komportable kayo sa malamig na panahon at masagot ang tanong kung bakit kailangan nating umihi kapag malamig.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.